Jak Roberto may patoy kay Kylie. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse. Jak Roberto, nagpaliwanag na. Bakit nga ba niregaluhan niya ng laruan ang mga anak ni Kylie Padilla? May ibig sabihin nga ba ito o isang simpleng pagkakaibigan lang? Tila nalagay sa hot seat si Jak Roberto nang maupo siya kamakailan sa harap ng King of Talk na si Boy Abunda sa programang Fast Talk. At sa dami ng pwedeng itanong, isang simpleng tanong ang nagpagulo sa lahat: si B-roll, flashback style visuals of a supermarket, toys, and scenes that evoke the behind-the-scenes setting narrator. Natatawang napatanong si Jak kung paano nalaman ni Tito Boy ang tungkol sa kanyang gift para kina Alas at Axel, mga anak ni Kylie. Pero hindi na niya itinanggi, binilhan niya sila ng laruan. Papunta siyang Australia that time, nalulungkot siya kasi mahihiwalay siya sa kids for 2 weeks, ayon kay Jak, nang minsang nasa supermarket sila, shoot location ng My Father's Wife, napadaan sila sa toy section. Doon ay tinanong ni Kazel Kinouchi kung anong laruan ang gusto ng mga anak ni Kylie, walang problema yan. Jak! Tinawag ako. Sabi ko, bakit bigla akong kasali? Aminado si Jak, may mga biruan at pang-aasar talaga sa set. Pero linawin natin, sa mismong panayam, idiniin niya, good friends lang sila ni Kylie. Hindi ko siya nililigawan, good friends kami. Pero teka, kahit friends lang, napa-special naman ang gesture, di ba? Kasi mahilig sa soccer yung dalawa. After that, kinagabihan, naglaro agad yung kids. Nakakatuwa na na-appreciate nila. B-roll, montage of Kylie with her kids, Jak smiling, fans reacting online. Ang simple pero makabuluhang gesture ni Jak ay hindi lang tungkol sa laruan. Isa raw itong paraan para kahit papano, mapagaan ang pakiramdam ni Kylie habang malayo sa mga anak. At least hindi malulungkot yung kids mo, may paglilibangan, di ka laging kukulitin. Sweet? Yes. Romantic? Hindi raw. Pero kung ganito ka-considerate ang isang kaibigan, sana all, di ba? Good friend goals nga ba si Jak Roberto, o may something more na dapat abangan? Comment na kayo sa baba. At kung gusto nyo pa ng mga kwento sa likod ng mga eksena ng paborito nyong mga artista, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para lagi kayong updated. If you felt inspired by a story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.